Okay, mga inanak, nakuha na yung ating unang aginaldo. So dito magbibigay rin tayo ng pangalawang aginaldo. Yan yung harap ko. Yan. Yan. Medyo <laughs> mabagal lang dito sa YouTube. Mabagal lang kasi konti lang naman subscriber ko dito. Pero nagkakaproblema kasi ako sa page ko sa kuan eh, Facebook, kaya dito muna ako nag-upload. So dito muna kayo mag-aabang lahat, no, para maunahan niyo lahat. So yan yung harap ko. So andito lang ako. So again, 30 minutes pa rin ako magantay dito. 30 minutes lang kasi gabi na eh. Isa pa, medyo <laughs> nakakabore yung magantay, no. So mabibilis din naman yan. Okay, medyo traffic dito. Yung mga nagmumotor, mag-ingat kayo lagi ha. Yung kanina nakuha na niya, paalis na ako. So magti 30 minutes din nakuha niya. Yan yung harap ko. Ayun. So ngayon, ikatok-katok lang muna kayo sa akin. Di ko muna iiwan ito. Si next time siguro, pag try ko mag-iwan tapos abangan ko, no, para medyo maganda din. Sana lang wala mag-away. <laughs> Ano mas maganda, ganito o yung iiwan tapos hahanapin ng mga darating? Comment nga kayo mga inaanak. So medyo matraffic na dito. So antay-antay na lang ako sa inyo dito. See you.